Uh, day nineteen mga paps nung ating in-incubate, andito na sila sa uh, brooder natin. So day nineteen gabi ngayon ay lahat na sila nakalabas. Yan sila mga paps. Hindi pa marunong magtuka. Ayan. Yung mga naunang pumisa nung day seventeen medyo marunong nang tumuka. Pero yung iba hindi pa. Kaya parang hindi pa nagagalaw yung pagkain nila mga paps. At yung dalawa dyan, yun yung pinakahuli, medyo mahina pa. Pinatay ko na yung incubator kaya sinama ko na rin dyan. Bali, sa twenty natin na sinalang mga paps, ito yung mga napisa. Bali, fifteen yan. So yung uh, dalawa, yung dalawang uh, unfertile, nung una pa lang is na-check na natin na unfertile. Tapos may dalawa din na fertile pero nasa mata yung similya. Tapos yung isa, yan, yan pong isang yan ay yung hindi nakalabas. Buo na sana, sayang. So at least iisa lang naman yung uh, hindi nakalabas. So goods pa rin yung ating uh, percentage ng hatching rate. Iba't ibang breed na to mga paps. May silky, uh, may native, may upgraded native. So yung ibang native natin kasi kinuhaan lang natin ng itlog pero kasalukuyan sila naglilimlim ngayon. Tulad nitong isang ito, upgraded to na ang tatay nito is uh, light Sussex. So parang nakuha niya yung pagkakaano ng tatay niya kasi malaki. Pero yung nanay niya is native. Yung iba naman yan, katulad niyang mahina pa, yan yung nahuling napisa na silky naman. At meron din yata ditong uh, ilang Rhode Island. So hindi ko pa makita yung pagkakaiba nila. So parang mga crossbreed to mga paps kasi nung kinuha ko to mga itlog na to, lahat ng breed ng manok ko ay magkakahalo sama-sama. So last uh, last month lang ako nag-breeding pen uli. So yung next natin na may uh, sasalang sa incubator, yon sigurado na tayo na uh, tama na yung mga breed nun, wala nang crossbreed kasi halos isang buwan na silang naka-breeding pen. Pero itong mga sinalang natin, hindi pa tayo sigurado dito kasi baka mga crossbreed crossbreed na to. Pagkatapos ko nga palang uh, tanggalin yan mga paps sa incubator, ay pinainom ko agad yan ng uh, tubig na may molasses para sa kanilang energy. Kasi hindi pa sila talaga makakakain sa unang lapag mo dyan.
Naiitan pa sila.
Hindi pa sila marunong tumuka.
So yung beddings natin ay uh, papel lang mga paps, kasi pagka ganito ng edad, di pa nila alam yung pagkain. Yan, tingnan. Nakukumpuse pa sila.
Medyo hindi pa kasi nila kayang kilalanin kung alin yung pagkain sa hindi. Kaya papel muna at nasa lapag muna yung feeds na pinapatuka natin. Yung iba naman ay medyo marunong na at uh, magpapasahan na yan pag mayroon nang natuto. Pag naman po okay na lahat at marunong nang kumain, pwede na tayong maglagay dyan ng feeder at pwede rin nating palitan yung beddings kung gusto nating palitan. Pero ako sa osim umpisa talagang papel yung nilalagay ko. At pwede rin na hanggang uh, tanggalin nyo sila dito sa brooder, two weeks ay papel lang kung marami kayong papel. Pwede rin kayo mag-beddings ng balat ng palay, uh, kusot,
at uh, kung ano pa. Ngayon kasi marami akong papel kasi mahilig ako pumapel. <laughs> So papel na lang yung gagamitin natin kasi yun yung available. Maalala ko nga pala meron tayong isang kaibigan na napibisita dito sa atin at uh, bumili siya ng asola natin.
Yung beddings natin ay kapal kasi maaga.
At uh, naikwento niya na nahirapan daw siya magpapisa ng kanyang uh, mga uh, binibreed at uh, hindi daw nakakalabas madalas.
Hindi pa nila alam yung pagkain.
At nung tinanong ko kung malaki yung kanyang mga air sac ng itlog niya ay maliit daw. So ang naging problema is high humid, high humidity yung kanyang uh, pag-incubate mula sa umpisa dahil naglalagay daw siya ng tubig mula sa day one.
Pag marunong silang kumain, lagay natin ng feeder. Tapos, tingnan natin na beddings.
So disclaimer lang po, ito po ay sa sarili ko lang karanasan.
Marami mga papel.
So dito po kasi sa lugar namin is mataas yung humidity ng environment. Kaya ang ginagawa namin ditong incubation, lalo na ako, sa experience ko ay dry incubation. Pero sabi ko nga, depende yun mga paps sa lugar. Sabi nga nila, lumugar ka. <laughs> So dito kasi, ilang beses ko nang natry yung dry incubation at mas maganda yung nagiging result nito sa amin. Kasi nga, mas malaki yung nagiging uh, uh, air pocket ng ating mga itlog at nadadali ang makalabas yung ating mga sisiw.
Beddings natin ay kasi pagka ganito
After eighteen days, doon lang tayo naglalagay ng uh, tubig para pataasin naman yung humidity para naman hindi madry yung ating itlog during hatching.
maaga.
Kasi pag nadry po yung itlog at uh, natuyo talaga yan, so hirap na hirap na talaga yung sisiw natin yung makalabas.
Pag marunong silang kumain, lagay natin tapos tingnan natin
Kasi nga, pag natuyo ay uh, dumidikit na yung uh, sisiw natin sa mismong itlog.
pagkain.
So kukulangin na yung lakas niya para makalabas dun sa mismong itlog.
Goods na.
Disclaimer lang po ulit, lahat po ng pinakita ko at sinabi ko dito ay base lang sa aking karanasan at di po ako eksperto. Salamat sa panonood, Paps, at yan ang ilang minutong kaalaman mula sa Magsasakang Mataba.